Mag-advertise sa Pinterest. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paela ito, balik sa bagong video. Sa video na to, ipapakita ko ang mga unang hakbang para mag-advertise sa Pinterest. Gusto mo ba ng ganitong mga video? May iba pang katulad na video dito sa channel. Mag-subscribe, mag-like, lagi akong gumagawa ng video para sa inyo. Sige, una ay puntahan ang website ng manager para mag-advertise sa Pinterest. Ang website ay ang website. I-click ko na lang dito sa taas. Ito na, ed.pinterest.com. ed.pinterest.com. Ito ang site para mag-advertise sa Pinterest. Pumasok ka sa site para gumawa ng business account para mag-advertise. Pwede kang mag-click sa Advertise Business Account sa ibaba. Gagawa ka ng libreng business account sa Pinterest. Ipapakita niya dito ang iyong email. Kung mali ang email, i-click ang Disconnect para gumawa ng bagong account. Iki-click ko itong pula na button sa ibaba para magpatuloy. Ayun na, nagawa na ang iyong Pinterest Ad Manager dito. Piliin ang pagsingil. Napili ko na ang Brazil, pero piliin mong mabuti kasi di mo na ito mababago. I-click ang button sa ibaba para magpatuloy. Ilagay mo dito ang iyong petsa ng kapanganakan. Kailangan mong sumang-ayon sa ad contract para makapag-advertise. Kung may tanong, i-click lang ang read. Kung sang-ayon ka, i-click mo lang ang accept. Ayun na, nagawa na ang iyong ad account dito sa Pinterest. Abangan ang susunod na video kung paano idagdag ang credit card para makapag-advertise sa Pinterest. May tanong ka ba? Ilagay mo sa comment section sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial videos. Hanggang dito na lang muna ako. Malaking yakap. Ingat ka palagi. Salamat sa lahat.